Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong October eighteen. Ayan, at syempre po medyo makulimlim na po, uulan na po mga kalaki, kaya tara na, mag-shoot na tayo ng vlog. At sa mga uh, lucky followers natin dyan na kanina pa po nag-aantay para po sa mga tatayaan nila ng habol ng taya ngayong last draw po ng five P M ngayon po October eighteen. Aba, eto po mga kalaki ang magagandang tips para po sa inyo. Mga bagong sumada, mga bagong code mga kalaki ang ibibigay natin ngayon. Ngayon pong hapon na to, kaya tara na po mga kalaki. Puno pa yan, asawa, masasabog yan ano. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, kaya eto na po ang ating mga lucky numbers ha. Sa mga may gusto po dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo. Ilista, ilista nyo na po yung mga lucky numbers na mababanggit ko. At pwede nyo pong alagaan ng three days bago nyo po bitawan or palitan mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay. Ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyo. Kaya kung ready ka na, kunin mo na mga listahan mo. Ito na po ang unang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas singko ng hapon, laban na tayo mga kalaki. Ito na po. Ang two digit lucky numbers mo ay number three at number sixteen. Ang pangalawa po ay number eight at number twenty-four. At ang pangalawa po ay number five at number nineteen po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang three digit lucky numbers po mga kalaki. Ang three digit lucky numbers mo ay number one seven three. Ang pangalawa po ay number four seven nine. At ang pangatlo po ay number six one eight. Ayan po mga kalaki, ating three digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang two digit, three digit ha. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers po mga kalaki. Ang four digit lucky numbers mo ay number seven two two nine. Yan po ang una. Ang pangalawa, number eight three zero six. At ang pangatlo po, number five one two eight. Ayan mga kalaki ang ating pong kompletong four digit lucky numbers. Sa nabigay ko na pang two digit, three digit, four digits. Aba, pwede po yan mga kalaki ila i-rumble kapag ang gusto nyo po para po mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, inaalagaan, iniingatan po yan ng three days bago po natin palitan. At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa inyo po mga kalaki, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers ha. Ingat-ingat po kayo mga kalaki sa mga fake account po mga kalaki ha. Nako, nagkalat po yan mga kalaki, mga fake account po sa atin.
Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan mga kalaki ha. Nako, baka mali po kayo na-follow. Dapat po mga kalaki, tawagan niyo po yung mga yan, mga fake account po yan. Pag tinawagan niyo yung mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake account po sila mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po na may blue check po sa Facebook at mayroong four hundred ninety-five thousand followers. At syempre po, meron po tayong uh, Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers po sa Facebook din po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook na meron ding Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Red Arnold Santos po mga kalaki. Okay.
Magkano yung mga one?
Sampo. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong uh, eighteen thousand followers. At syempre po, meron tayong TikTok, Red Arno, uh, Red Parunquin po na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yung i-code mga kalaki ha. At syempre po bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers para po sa masusugid yung mga tinatayaan po dyan sa inyo po. Okay? At syempre po mga kalaki ha, tandaan nyo po baka pag na-code ko ang birth month at birth year nyo, abay, isa ka sa mapalad naming mapanalo. Baka nandito po ang swerte po mga kalaki. Ano pa hinihintay mo? Subukan na po ang private consultation at dapat po makakausap niyo po muna ako ha. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki para member kayo sa akin ng three months po ng October, November at December. So, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Subukan na ang aming private consultation. Araw-araw po nakakapagpanalo po kami rito at syempre po mga kalaki, nakapost po yan sa Facebook natin araw-araw. Okay? At syempre, ito na po, itutuloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre, ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number Number nineteen, number thirty-four, number thirty-eight, number sixteen, at number twelve. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number twenty-three, number twenty-eight, number twenty-six, number thirty-five, at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating five digit lucky numbers. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers po natin mga kalaki, pwede po dito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number twenty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-two, number five, at number twelve. At ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number thirty-nine, number seventeen, number twenty-four, number twenty-six, number eighteen, at number ten. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki sa aking, ayan, sa ating mga masusugid na mga followers po. Ayan, sa mga taga San Jose City, Nueva Ecija po, ayan po. Sa Barangay San Agustin. Ayan, shout out po natin si si Bonda Priesa. Hello po. At sa kanyang kaibigan na si Nelson. Hello po. At kay Pacquiao. Shout out po sa inyo mga kalaki dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers. Yun po ang hiling nila. At syempre po sa atin po masusugid na mga jeepney driver at tricycle driver po dyan po naman po sa may San Miguel, Bulacan. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po dyan kila Kuya. Ano to, kila Kuya Guido at kila Mang Dolfo. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng six forty-five at ng two-digit lucky number sa weteng. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share lang ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki! At ihabol nyo na po yan na three days po yan bago nyo palitan. Good luck!